Isa siyang pipi at bingi. Sa kabila ng kanyang kapansanan ay nakuha pa siyang pagsamantalahan. Apat ang kanyang anak at iba't iba ang ama. Ayon sa nakausap ko ay madalas daw siyang nandito para manlimos dahil ipinapakain sa kanyang apat na anak. At kung minsan daw ay inaabot ng sumpong at nagsisisigaw. Alamin po natin ang kwento niya dito po sa aking channel, Uragon Pinoy. Eh, kumain ka na? Magkain ka, oh. Ano siya? Pipi siya? Pipi? Ah, pipi. Pipi siya. Tapos, kain ka na. Kain ka na. Kuya, kilala mo siya?
Oo, eh. Ha?
Kilala mo siya?
Nagkaroon sa tulay.
Nagatulay?
Kabila. Oo, kabila.
Matagal na siya dito?
Ha?
Matagal na siya dito?
Lagi ito masyado.
Nasaan kaya yung pamilya niya, kuya?
Nandun sa may tulay.
Ah, may pamilya naman siya?
Oo.
Ah, ala, kain ka na. Kain.
<laughs> Hindi marinig. Eh, kumain na eh. Hindi marinig eh.
Saan? Kain ka.
Eh, taga
Taga rin sa kabila.
Oo, sa may pasakay.
Pipi.
Oo. Sige pa. Ano yan?
Meron ka ng anak.
Apat na yan, anak niya, apat.
Apat ang anak niya.
Oo.
Yung asawa niya.
Ayun ko eh.
Ano yun? Nabubuntisan lang siya palagi?
Ha?
Nabubuntisan lang siya, walang ama?
Hindi meron. <laughs> Oo, tama na yan, tama na. <laughs> Oo, video okay, ha? Video ka na.
Bakit siya nandito? Apat pala anak niya, nalilimos siya.
Oh, dito, oh, dito na lang sa niya. Eh, palagi, hinalo ko na para walang gulo. Eh, Ano eh. Magulo yan pagka magulo.
Nag-aaral naman yung ano niya, nag-aaral naman yung anak niya, mga anak niya.
Oo, oh, ito na lasa. Ay, mga anak niya.
Oh. Ilan taon yung panganay niya, kuya?
Hindi ko alam. Yan yung makausap ko yan. Ano yun eh. Pipi. Pipi yan.
Nasaan anak mo, anak?
Hindi ko mo. Oo.
Nasaan yung baby? Nasaan?
Ay, nasundo sa'yo.
Apat sila. Yung asawa, saan? Anong pangalan niya, kuya? Anong pangalan niya?
Oh, Pipi ang tawag ko dyan. Pipi ang tawag ko dyan. Pipi.
Pipi lang.
Oo. Pangalan mo daw. Ay, di mo pala pangalan. Ay, di.
So ito po, isa po si ate sa nakita po natin dito sa lugar na ito. At wala po siyang, ay di po siya marunong magsalita at di rin po siya nakakarinig. Isa po siyang pipi. Meron daw po siyang apat na anak at nakatira daw sila sa ilalim ng tulay. At nag-aaral daw yung kanyang mga anak. So yun po, hindi po natin maitanong yung pangalan niya dahil hindi po nila alam yung pangalan niya. Pangalan daw, ang tawag lang daw po sa kanya ng mga taga rito ay Pipi. So yun po, maraming salamat po sa mga supporters po natin, mga minamahal po nating followers sa Facebook at sa YouTube. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan para po mas marami po tayong matulungan. Muli po, ito po si Uragon Pinoy. Ingat po kayo palagi at God bless po. I love you all, guys.